Araw-araw nga na ginawa ni Lord, talagang sinusubok ni Bebo ang pasensya ko.
Talagang sabi
Sabi nila, bibigyan ka daw ni Lord ng lalaki o ng babaeng makakasama mo sa habang buhay.
makakasama
Makakasama mo daw sa hirap at ginhawa, pero itong sa akin, Diyos ko, parang puro hirap, maksyuta. For today's ganap nga, buti naman na uwi na kami ng Pilipinas bago pa pumasok si Uwan dito sa Pinas. Nagbakasyon kami ng ilang araw sa Japan at walang kalaman-laman ng ref namin dahil iniwan namin ang bahay namin ng ginagawa.
kaya
Kaya pag uwi namin ng Pilipinas, isa sa agenda namin ay mamili ng mga gamit sa bahay. Kagaya nga nitong kalan. Hindi na induction ang bibilin ko ngayon, gusto ko kalan de gasol na. Diyos ko, sa induction, malangi nakahasang hindi palutuan sinigang. Actually, kahapon nga lang yan nangyari at noong mga oras na to, kasagsagan niya ng bagyo. Ang problema, kaya nagpanic buying kami. Ay, panic lang pala, walang buying. Announce kasi sa amin na nasa signal number four nga daw ang Bulacan at Pampanga. At sa hinaba-haba ng mga panahon, ngayon na lang ulit yata kami napunta sa signal number four. Nanga-stress kami ng bongga nila Bebo kasi sabi ko sa kanya, ay, hindi tayo pwedeng abutan ng bagyo ng payless man na tayo.
as
As in, walang laman ang bahay namin dahil nga kakagawa lang.
nag
Tingin ako dito ng mga pitchil at ng mga baso na talaga namang pangmalakasan, yung tipong ilalabas lang namin pag meron ding pangmalakasang bisita. Pero kapag ka hindi masyadong espesyal, pwede na yung orange na pitchil namin. Walang katapusang pagbili ng mga baso. Hinganak shoot, ah, hindi mo alam kung saan nangangapunta ang mga baso. Pero sabi nila, hindi naman daw nila nababasag o sinong lumalaklak. Tuwing pumupunta rugo kami ng ganitong klaseng mall, bumibili kami ng isang set ng baso. Partida, anim lang yan kami sa bahay, ah. Isa pa sa nakakatamad magsalin-salin ng mga toyo, suka, mantika. Lahat ng klaseng lagayan na aesthetic nabili ko na sa TikTok shop, anak shoot, ah. Kaya ngayon, nawala na ako ng idea kung ano pang design ang bibiling kong lagayan ng mga condiments. Ay, hindi na ako bumili, makasawa. Pero mas nakakasawa to si Bebo. Eh, kasumawa, ginawa kong aesthetic ang bahay namin ngayon. Pipili na naman siya laundry basket kulay berde. Ganyan talaga yung si Bebo. Wala siya pakialam sa kulay-kulay. Ang importante sa kanya, mura. O, diba? Ewan ko saan niya napulot yung color combination niya na yan, anak syuta. Hindi ko na lang siya binulad at ito pa rin puti ang kinuha ko. Hindi nyo napapansin, lagi kayong bumibili ng laundry basket. Sa susunod, stainless ang hahanapin kong laundry basket nang hindi nangangaspa. Pagkatapos nga no, naglibot-libot pa kami dito at grocery naman ang pamimilin ko. Tinapay, kape, lahat ng mga essential na pwede naming makain sa loob ng ilang araw pa. Malayo kasi ang bahay namin sa mga tindahan, kaya kung mamili kami, para din kaming may sari-sari store. Yung mga binibili naman namin, healthy naman yan, yung tipong mahihirapan kang umihi sa taas ng U T I mo.
Pagkatapos dito, namili pa ako sa bilihan naman ng mga gulay.
Sa
Sampung araw din kami nagstay sa Japan at sampung araw ako nagkikrave sa mga lutong Pilipinas. Kaya ngayong araw, dito na rin ako bibili ng karni at i-stock ko na rin yan sa mga susunod na araw pa. Pagkatapos naming mamili, wala na naman na kami iba pang pupuntahan. Uuwi na kami at napakadilim na dito sa Bulacan.
Im
Imagine, alas singko pa lang yan, no? Diba parang winter din sa sobrang dilim. Pero ayun nga, hindi biro yung bagyo na papasok ngayon sa atin.
M
Kaya sabi ko kay Bebu, wala na kami pang ibang pupuntahan, rekta uwi na kami.
N Pinag
Nagpapasalamat na lang din talaga namin na yung pwesto ng bahay namin dito ay mataas talaga dahil nakatira kami sa Pulilan, Bulacan.
Never
Never pa ako naka-experience na bumaha dito. Talagang syempre kapag ka bumabagyo, malakas ang hangin at ulan. Sabi ko nga sa inyo, ginawa itong bahay, kaya kung mapapansin nyo, lumaki at lumawak talaga siya. Di ba natandaan nyo, meron kaming maliit na kusina at bar dito sa sala. Pero pinatanggal ko na yun at nagpagawa ko ng malaking kusina dito sa gilid namin. Bukod nga doon, dumating na rin itong binili namin na mga tables and chairs. Finally, kakain na kami sa lamesa. Naksuta. O diba? Nai-stress kasi kayo sa akin kapag kumakain kami sa lamisita. Akala nyo naman kung sino kayong maganda. Charing! Nung nakaraan kasi, kaya hindi kami makabili ng tables and chairs. Wala rugo kami paglalagyan. Kaya tingnan nyo ngayon, maluwag ang bahay namin.
Ito.
Itong mga nakaraan kasi nahihilig talaga ako sa pagluluto. At hirap na hirap ako dun sa maliit na kusina namin. Kaya pinrioritize ko ngayon na magkaroon kami ng malaking kusina. Kaya sa mga susunod na araw, i-follow nyo ako sa gagawin kong page. Ang pangalan ay Cooking Ina Nyo. Tuwang-tuwa na nga ako dito sa tables and chairs namin. Kaya lang hindi ako natuwa dito sa ilaw namin sa taas. Imbis na pa ganun, pa ganun. Buti na lang talaga, andito si Kabangnas at saka ito si Badjay. So may katulong si Bebo na ilipat nga itong ilaw dahil naaalibadbaran akong pa ganun. Pinalipat ko yung pwesto na pa-side kagaya nga nitong table. Yung ilaw kasi na to guys, ay ilaw din namin yan dun sa dati naming bar. Buti na lang nasakto din siya na mailagay siya dito. Matapos na nga sa sala, dito naman kami sa kusina nag-ayos ni Kabangnas at itong si Apple. So di ba kanina, meron ako sinabi sa inyo, may binili kami na parang kitchen rack dito sa may kusina naming bago. Itong cabinet na to, dito ko na ilalagay yung mga stock namin para hindi na rin kami nahihirapan kumuha. Mura lang namin yan nabili. Nagulat nga ako, buti na lang talaga meron pa silang stock. Ang fantasy ko ngayon ay mapuno natin to ng mga delata.
Ngayon
Ngayon ko lang na-realize, napakasarap pala ng merong malaking kitchen. Pero kakailanganin ko talaga ng malaking space.
pero
Alam niyo kung bakit? Malalaki na yung mga kuting ko. Sa totoo lang, di na namin rugo alam saan namin sila ipepwesto dahil iisa na lang mga size nila. Doon kasi sa kulungan nila, nagsisiksikan na sila. Kaya sabi ko kay Bebo, bumili pa kami ng isang kulungan. O hindi ko naman rugo maipamigay. Dahil sasakalin ako ni Bebo pag pinamigay ko yung mga kuting namin. Napakarami din kasi nagme-message sa inyo at ginugulo ako. Ine-eme ko lang kayo.
Binuhay ko yun at ako ang nagpanganak nun, tas pamimigay ko lang, anak syuta. So kung mapapansin nyo, malaki na yung pinagbago ng bahay namin kumpara dun sa una namin na napakaliit lang. So ngayon, hindi naman siya kalakihan, pero at least, di ba, sakto na siya sa aming anim.
Lang.
Pinaayos ko lang din yung mga pinagbibili namin kanina. Tapos kaming dalawa ni Bebo ay in-unbox na nga itong bagong dating namin na tables and chairs, loko. Ito yung napili namin para medyo nakatema din siya sa bahay namin at kakulay nga ng sofa. Loko, in fairness, maganda siya. Bala mo Toro family kami. Diba sabi ko nga sa inyo kanina, hindi na ako mag induction dahil bumili na ako ng kalan na panggasol. Nakakainip kasi magluto sa induction. Diyos ko, sumawa ako. Eh, bumili talaga kami ni Bebo nitong kalan na panggasol at siya na nga rin din yung nag-ayos. Hindi pa man naaayos at di pa kami tapos maglinis. Meron na agad kaming bisita, anak syuta. Nabasalan agad nila itong napakaganda kong lamesa. Sarado kasi ang Plaridel branch namin at itong mga nagpunta dito sa amin ay mga staff namin dun. Sabi ko nga sa kanila, pinagsara ko nga kayo dahil inaalala ko yung kapakanan nyo tas aayain nyo kami ng inuman. Pero ayun nga, kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video na to, baka ikaw na rin ang manalo ng isang libo. Basta i-comment mo lang kung anong buong pangalan mo at ilang taon ka na. Tatlo ulit ang pipiliin ko ngayong araw at pipili lang ako dun sa mga nakashare, ha? Naksyuta! Lang naman. Salamat! Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.